Mariing kinundina ng Philippine Coast Guard ang pagharang ng mga tauhan ng China Coast Guard sa kanilang medical evacuation mission sa Ayungin Shoal. Sa Basilan Strait naman, binuntutan ng Philippine Navy ang mga namataang warship ng China. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Kita ang pagharang ng mga tauhan ng China Coast Guard na nakasakay sa rubber boat sa high-speed response boat ng Philippine Coast Guard. Nangyari ito noong May nineteen sa bisinidad ng Ayungin Shoal habang nagsasagawa ng medical evacuation para sa isang sundalong nagkasakit mula sa B R P Sierra Madre.
We're going to medevac some personnel. We're going to medevac. We have a sick personnel on that boat. We have a sick personnel on that boat. We're going to medevac.
Inikutan tayo ah.
Kahit nagpaliwanag na ang P C G, hindi tumigil sa panghaharas ang China Coast Guard kung saan mas marami pang rubber boat nila ang sumama sa pagharang, maging ang kanilang mga barko. Isa pang speedboat ng C C G ang humarurot malapit sa response boat ng P C G at nagdelikadong maniobra. Nang magdikit na ang R I B ng Philippine Navy at response boat ng P C G, hindi pa rin sila tinantanan ng China Coast Guard. Binangga ng rubber boat nila ang P C G at Navy at pumagitna habang may lumilipat pang tauhan. Mariin itong kinondena ng Philippine Coast Guard.
Kung titingnan mo nga, muntik pang mahulog yung nagta-transfer, no? So this is a deliberate um, uh, action on the part of the Chinese Coast Guard. Uh, for us, we condemn such action because we have been contacting um, those Chinese Coast Guard vessels who are in that vicinity that we are conducting a humanitarian mission, because the intention is to evacuate a sick personnel, and yet they still did a lot of uh, dangerous maneuvers and prevented us from um, getting the sick personnel on board the regional boat.
Sa kabila ng ginawang panghaharas, matagumpay pa ring nailipat ang sundalong nagkasakit at nadala sa Palawan.
At three fifteen in the afternoon um, on that same day, uh, May nineteenth, the Philippine Coast Guard uh, high-speed response boat reached Buliluyan Port, and um, sick personnel was uh, immediately transported to the nearest hospital.
Ang insidente nangyari noong kaparehong panahon kung kailan inagaw ng China Coast Guard ang ilang supply para sa mga sundalong Pilipino sa B R P Sierra Madre nang magsagawa ang A F P ng paradrop o airdrop mission. Lumapit din ang China Coast Guard ng lima hanggang sampung metro lamang mula sa B R P Sierra Madre.
Samantala, namataan ng mga residente sa Basilan Strait sa bahagi ng Zamboanga Peninsula ang isang dambuhalang warship ng P L A Navy ng China. Kinumpirma ito ng A F P kung saan na-monitor nila ang dalawang Chinese warships na pawang training ship at amphibious transport dock. Ayon sa A F P, kaagad idineploy ang barko ng Philippine Navy na B R P Domingo de Luana kung saan binuntutan nila ang naturang P L A Navy vessels. Nag-issue ng standard challenge sa mga ito ang Philippine Navy. Isa sa mga barko ng China ang sumagot at sinabi nagsasagawa lamang sila ng normal navigation mula sa kanilang port call sa Dili, Timor-Leste, pabalik ng Dalian, China. Sabi ng A F P, pinapayagan ang innocent passage sa Basilan Strait na kinikilala bilang International Sea Lane. Tiniyak naman ng sandatahang lakas na nanatili silang nakabantay sa maritime zone ng bansa upang masiguro ang seguridad at integridad ng ating teritoryo. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.